Ngayon guys, dito tayo sa may Laswitan na lugar, dito sa may Surigao del Sur. Ayan, sinama ako guys sa aming mga kapitbahay guys. Isang pamilya yan sila guys. So in-invite nila ako pumunta dyan para makagala. Galing kami sa birthdayhan. So pagkatapos ng birthdayhan, pumunta kami dyan, gumala kami. So ayan. Ayan po ay medyo hanayhay. Ayan, pababa na kami niyan guys. Kasi medyo pababa ang daanan dyan guys. So mga tatlong sasakyan kami dyan guys. So baba na tayo guys at ating damahin yung dagat. Pero hindi naman ako maliligo guys. Manonood lang ako ng sinasabi ng Laswitan. Maglaswit ba yung tubig guys? So ayan. Going down na kami niyan sa medyo mababa na konti. Basta yan ang daanan guys. Abangan ninyo guys. Hinihintay ko pa yung mga kasamahan namin. So ayan. Ang dami namin guys eh. Ayan guys oh. Nakikita niyo na nakita natin yung dagat guys oh. Medyo maalon kasi mahangin talaga yan at saka hindi magandang panahon. Pero ang ang pinakamaganda daw dyan sa tubig na yan para maglaswit yung medyo hindi maganda ang panahon guys. So ayan, pababa na kami. Hintayin na natin na sa baba na tayo. Makikita na natin ang magandang tanawin at saka yung magandang dagat. So okay guys. Ayan. Enjoy, enjoy na lang. Tingnan nyo guys ang dagat ng malikot dahil mahangin. So okay guys. Baba muna kami.
Uy, asa naman sila? Ara kadangog. Eh, kailangan mo hawid.
Pag sila matag na forty di ko di ko. Para magkusog baon.
Mao gani na gingog laswitan kay mo laswit daw yung tubig. <laughs>
Para katugnaw.
Laswit.
Kailangan jud makawid ka sa kanang kuan. Asa may maayo ang agian?
Way maayo pagian di madam, pili-pili lagi.
Mao jud.
Wa, paniit paniit na ganito isay.
Pari, pari. Mao jud. Hinay-hinay. Sige. <laughs> Kami na pod.
Huli.
Oo. Uy! Sila sweet ay giwat. <laughs> Dili ko.
Uy, kadako! Oh. Wow! Ah.
Ay, na. Wala ko ah. Dahil di mo pilit. Di mo pilit.
Grabe guys. Ang ganda ng ano. Kita nyo yan guys. Ang lakas.
Well, hi guys! Hi guys! <laughs> Welcome to Laswitan guys! Mga bulo, taga-Bulokid, mga balata. Front and back, no?
Oo.
Sound ka na, no?
Xiaomi.
Ah, siya, may pag-ulit is. Ana na. Ani ama, di ah.
Lugar naman yun.
Ah, oh, mawala na. Mga talaga ulit, taga-Bulokid.
Mm.
Welcome to Laswitan.
Ayan. Ayan pa. Ayan. Welcome na sa Laswitan. Nakanggana diri guys.
Pila ko na imong cellphone, te?
Natagra nila.
Pila?
Abot kay ingon nila mga, mga bata. Mga bata, mga bata ng amo ko.
Gana do kay gana do kay front, na front ba?
Oo.
Pwede ka mag-front.
Xiaomi ni sila. Xiaomi.
Guys, gana yami dire guys.
Da.
Nindot kay dire guys. Mga talagaw.
Ubo.
Oy, pangaon mo, pangista mo. Ugog mga taga Bulokid. Mga palas. Mga mga mga. Kayla. Dili na mo kayla.
Sige pa guys. Laswit pa.
Hindi na waterproof te.
Ha?
Hindi na waterproof.
Dili.
Gana waterproof din no.
Go. Palit man. O kanang putos ba? Na.
Di na sa cellphone nga waterproof. Ano ba sa cellphone nga waterproof?
Ah, ikaw. Na ako ko do ako koy baro. Oo. Dami ko. Gipanggutom sila guys oh. Gipanggutom sila. Grabe ang ba. Kaon sila guys oh.
Guys, guys,
<laughs> Oo, oh, tarong kaon dito sa bahay no. Naglain ra gid siya. Tara oh. Ah, che. Maganda na, che.
Alam,
Tara oh.
gana day nang inana pino.
Mm, dual kamera ni si Ja.
Wala ko ginawa.
Libog na ko masaya akong i-post ani arang dagana. <laughs> Ah, ara ara katugnaw na.
Daw gani.
Murag na imo uwan oh. Di dagom tara oh. Uy. Grabe oh.
Diri ang
Di ani gid mo sentro no. Arang tugnawa oh.
Kuya. Adlok man ato dito kay basig pagkuas bawon maadlok ka.
O kanang maigo ka bitaw.
Maanod.
Arang banhan nila. <laughs> Wa man na gitik tiknos jiya oh.
Gani.
Tugnaw. <laughs>
Undang na. No ba hangin?
Ito ay mong vlogger kay ang kuan kami. Photographer mga balaod.
Grabe oh.
Gana sige.
Ha? Dawal. Gusto mo makita itsura mo?
Di bale og magkuan ing ana po na.
Hay.
Jared!
Kung mahuman.
Ya, anak sila. Tawag ka Loy, di pa mata. Cover. Tag si Jared nagbalik-balik.
Loy, oh, they have a busy.
Hello, magsiuwian na kami guys kasi hapon na, alas kwatro na ng hapon. Ang ganda talaga tingnan guys, enjoy ang lahat nga nagpuntahan dito. Ang mga bata nag-enjoy sa paligo. Ako naman ay hindi. So yun lang talaga ang pinunta namin na manood sa Laswit. So ayan guys, paakyat na kami kasi medyo paakyat yan guys. Uwi na kami, yung iba nagpicture-picture pa. Enjoy pa rin kahit mahangin. Thank you for watching.